Kilalanin ang dinakdakan hunk ng Rizal. Yan si Jason Maaghop. Cook and deliver ang kanyang eksena. At sa kanyang karne, talagang naglalaway ang maraming beki. Oras na para kilatisin ang binatang ito. Dito lang yan kung saan nagsisiksika ng mga wild at guafu. W T F U! Si Jason po ay uh, pumapatol sa bading. <laughs> Totoo?
Hindi naman.
Ah, hindi naman masyado.
Oo, minsan.
Minsan lang. Ah.
<laughs>
<laughs> At tapos i-deliver mo.
Opo.
Ikaw na i-deliver.
Yes.
Ah, ikaw na magde-deliver tapos minsan sa mga dinideliveran mo, hindi ka na nakakauwi.
<laughs>
<laughs> How much ba ang presyo? Kapag hiningan ka ng video, sabi niya, ano, Jason, ah, ano ka naman, bigyan mo naman ako ng solo video mo.
Ah. Ah.
Sa akin lang naman ito. Wala naman akong ano, pagbibigyan, tsaka hindi ko naman ipopost. How much ba? O, ganyan na.
Pagkano ba?
Drama. Hello, this is Mister Fu at ito ang W T F U at makakasama natin ngayon si Jason Angara. Charot! <laughs> Kilala mo ba si Senator Sonny Angara? Ah, hindi mo kilala.
Hindi po.
Hindi mo kilala yung mga senador na siya rin ang DepEd Secretary.
Mm. Baka sa mukha kilala ko.
Ah, talaga. Oo. Eh, si Jason sa?
Hindi.
Di mo na rin kilala. Eh, taon ka na ba?
twenty-four.
twenty-four ang ba- bagets pa. Hindi, si Jason po, ang pangalan niya ay Jason Maaghop. Ah, taga saan ang mga Maaghop?
Ah, kunti lang sa Montalban, eh, pero Pampanga marami tapos Samar.
Ah, talaga. Uh, Maaghop. Tama ba? Maaghop. Ah, ah talaga.
Yes, Maaghop.
In fairness. May, may nagsabi na ba sa'yo na may kamukha kang artista?
Ano lang mga parang may nagsasabi naman.
Sino daw ang kamukha mong artista?
Ay 'di ma 'di pala 'to artista.
Ano?
Ano lang mga parang vlogger-vlogger gano'n.
Sino daw? Naku, sana kilala ko.
Mm, dati nag-ano ko, Rob, Rob Moya gano'n.
Wow!
Rob Moya?
Ah.
Anak ni ano? Artista yan. Anak ni Jovit Moya.
Ah, Ah, when.
Ah, talaga. Ako, ikaw direct, sino nakikita mo? Actually, pogi si Rob Moya. Oh.
Oh, dat
Di, alam mo, si, eto, pero kamukha mo si ano, sino to? Chico. Ng Chico and Delamar. <laughs>
Wow!
Kilala mo si... Oh, pero mas gwapo ka kay Chico. Oo. Hindi mo kilala si Chico and Delamar.
Hindi.
Mga D Js yan ng ano, R X. Oo.
Ah, 'di
Nung araw. Pero, hindi, si Chico ata D J pa din. Eh, para medyo hawig mo si Chico.
Hmm.
Ah, pero yung Rob Moya, oo. Hindi mo kilala si Rob Moya. Oo. Si Jovit Moya, kilala mo. Yung tatay niya.
Hindi.
Di ba tatay niya yon?
Ah.
Itong si uh, Jason, ako, ito business-minded.
Hmm.
Oo. Kasi ang balita ko, eh parang ano ka, nagluluto ka?
Yes.
Anong specialty ng niluluto mo?
Dinakdakan, ano 'yan.
Dinakdakan.
Yes.
Ah, gulay ba yan?
Ah, hindi. Ano siya, karne, karne.
Ah, sorry. Karne?
Parang sisig na medyo malalaki yung mga hiwa. Pas masarap may utak, gano'n.
Ah, wait, ah, pero baka o baboy?
Baboy.
Ah, baboy.
Yes.
So may mga taba-taba siya, ganun.
Yes, may taba.
Tapos, anong, sorry, hindi ako, pero narinig ko na yung dinakdakan. I, I think nakakain na rin ako dyan, pero hindi ko matandaan.
Mm.
So may gata ba yan? May ano?
Ah, wala. Ano siya, utak ng baboy o kaya mayonnaise tapos sibuyas and may luya, may luya para
Ah, so ikaw mismo ang gumagawa niyan.
Ah, opo.
Okay. Ah, saan mo naman natutunan yan?
Ah, sa ano lang din, sa may bar. Kasi waiter ako eh. Nanonood ako paano niluluto yung dinakdakan.
Ah.
Kasi yung dinakdakan pag sa mga bar, ano, parang bestseller yan kasi malakas sa pulutan, ganun.
Ah, okay.
Mm.
Tapos, ang ginagawa mo, pagkaluto mo, ano to, binibenta mo online, ganyan?
Yes, papa-order mo muna ako sa Facebook. Tapos pagdating ng ano naman nakarami na ako, go ko na.
Ah, tapos i-deliver mo.
Opo.
Ikaw na i-deliver.
Yes.
Ah, ikaw na magde-deliver, tapos, minsan sa mga dinideliveran mo, hindi ka na nakakauwi.
<laughs> Hindi, kailangan din kasi may next pa eh.
<laughs> Ah, oo. So babalikan mo na lang.
Oo, next doon na tayo sa last pinaka.
<laughs> So, doon sa mga hindi magpapauwi sa'yo, ihuhuli mo yung delivery nila.
Ah, ah,
Okay. <laughs> Tapos nag-video ka habang nagluluto ka ng dinakdakan.
ah, hindi naman.
Dapat gano'n, nag-video ka na habang nag-iihaw ka, wala kang damit, ganyan.
Pawisan ako nun eh.
Ha?
Pawisan.
Oy, ayun naman gusto ng mga bakla.
<laughs>
<laughs> Gaano katagal ka ng ano, naggagawa ng dinakdakan?
Um, bago-bago lang yung pag-resign ko ng ano, ng opo.
So, pagiging waiter. Ah, talaga.
Gusto
Tapos, ah, ano naman ang experience mo? Siyempre, pag nakikita na pogi yung nagbebenta ng dinakdakan, mga bakla umu-order. O, tapos, ah, may ano hindi mo makakalimutang ah, eksena ng bading na umorder ng dinakdakan sa'yo?
ah, ano, parang ako yung gustong bilhin, hindi yung dinakdakan ko eh.
Ah, anong sabi? Paano sabi?
<laughs> Pwede bang ano, ikaw na lang bilhin ko?
Oh.
Ah, sabi ko nun, di pwede, wala na magluluto ng dinakdakan kung bibilin mo ako, di ba?
Ah, padrama ka pa dyan.
<laughs>
Sinabi ba niya kung how much?
Ah, wala, wala naman.
Ay, kasi hindi mo tinanong kung how much. Baka nung sinabi niya yung how much, ano, hindi ka na nagluto ng dinakdakan.
Oo. Oo, sa <laughs> sayang naman.
Ah. <laughs> So ano yung nakamotor ka? Ano, gano'n ang drama mo?
Opo, nakamotor pa ba akong deliver? Pero sa amin, sa amin lang naman kasi yun. Hmm.
Sa Montalban lang. Sa area lang ng Montalban.
Opo. Opo.
Dinakdakan. Oh. Ang dami mong pinagdaanan.
Ganun lang. Ah, <laughs>
Construction, pageant, pure gold, tapos waiter. Ang tanong, nakailang bading ka na?
ah, wala pa.
Ah!
<laughs>
<laughs> Pero syempre, doon sa dami ng mga naging trabaho mo, naging lapitin ka ng bading.
Ah, oo, parang mga joke-joke time nila gano'n.
Ano yung hindi mo makakalimutang offer ng bading sa'yo?
Anong offer niya sa akin? Wala, eh, wal Parang ano lang, may ano lang sa'kin na nag-ano, eh, may nagpa-birthday sa'kin, eh.
Nagpa? Birthday.
Oo, yung nag-birth oo.
Nilibre ka ng birthday mo? Tapos,
Yun lang, tap pagtapos nun mga ilang months lang kami nag-usap, okey na, wala na.
ano, ginowa ka, ganon?
Ah, hindi, tulong.
Tinutulungan ka.
Oo.
Ah, ano to, P C S O ba ito? <laughs>
<laughs> Hindi.
O, tinulungan ka, tapos, ay, hindi, hindi ka naman, ano, sumama sa kanya, ganyan.
Mm.
Or sumama ka minsan, ganyan.
Hindi, paano lang, parang gusto niya lang may kausap niya gano'n, ah, kinakausap lang.
Ah, nasaan na siya? Matatigil.
Ah, may jowa na siya, eh. Gano'n.
Ah, eh kasi daw, pinaasa mo siya.
<chuckles> Hindi na, kasi mabait naman po kasi ako kaya ano, ayoko rin umasa siya, eh, sinabi ko naman, eh.
Oh. Ayaw mo siya pina-, ayaw mo siyang umasa, pero pinatagal mo muna ng ilang buwan.
<laughs>
<laughs>
Yeah.
Ah, talaga. Bakit? Hindi mo ba nakikita ang sarili mo na makipagrelasyon sa bading?
Hindi, eh.
Ah, talagang hindi.
Oo.
Oh. As in, sarado ang puso mo, ganyan?
Ano lang, okey sa'kin friends gano'n, tapos ano Ba
Pero hindi, relasyon. Gagawin kang jowa. Ganyan.
Hindi.
Ah, hindi talaga.
Oo.
Okay. Pero, ikaw ba ay may karelasyon ngayon? May girlfriend ka ba?
Wala.
Wala. Nakailang girlfriend ka na?
Yung seryoso, seven.
Ah. Dami na rin.
<laughs>
Sa edad ng twenty-four anyos.
Mm.
Pitong girlfriends.
Mm.
Ano ba hinahanap mo sa isang babae? Physical?
Ah, sa pisikal ano, maganda yung katawan siyempre 'pag ano oo, 'di ba?
Sexy? Malaki ang dibdib?
Malaki yung puwet, malaki dibdib, ta's may itsura.
Ah. Ah, okay. Paano ba magmahal ang isang Jason?
Paano magmahal? Ano ako, eh, sweet ako, eh, clingy ako.
Ah.
Lahat ng pagmamahal ko bubuhos ko kung saan masaya. Mm.
Ah, talaga. Okay. Pero, ah, dun sa pagkakaroon mo ng pitong girlfriend, naging loyal ka ba sa lahat o may mga pagkakataon na ikaw ay nag two-time, three-time, four-time?
Ah, siyempre minsan natutukso rin ako.
Mm.
Nagagawa ko rin magloko na pero lahat yun pinagsisihan ko naman.
Oo. Ah, pero ikaw, naloko ka na ba ng babae?
Opo.
Oh, anong klaseng panluloko ang ginawa sa'yo?
Ginawa niya rin yung ginawa ko, gano'n.
Ah, gumante?
Yes.
Ah, nung nang babae ka, nang lalaki naman siya.
Oo, gano'n.
Ah, okay. O di- bilang ikaw mahilig ka sa mga ganyan, o naiisip mo yung mga ganyan online, online, video, video, tsaka yung dinakdakan mo, online din yun, di ba?
Hmm. Ah, opo.
Ikaw ba, meron ka bang mga ah, video, solo video na naibigay o naibenta o may nag-request sa yung bading?
Oh, wala pa.
Pero may nag-request na.
Ano lang, yung video-video call lang gusto nila, eh.
Oh, so napagbibigyan mo naman yon?
Hindi, ma Ah, mataas yung presyo ko, eh.
Ah, hindi din. Ayaw mo. Ah, how much ba ang presyo? Kapag hiningan ka ng video, sabi niya, ano, Jason, ah, ano ka naman, bigyan mo naman ako ng solo video mo.
Ah. Ah.
Sa akin lang naman ito. Wala naman akong ano, pagbibigyan, tsaka hindi ko naman ipopost. How much ba? O, ganun na.
'Pag ano ba?
Drama.
Siyempre ano, doon na ako sa sure na ano talaga, eh.
Oo.
Siguro mga I think mga ano lang 'to, fifteen K kasi baka kumalat, eh.
fifteen K.
<laughs>
Ah, anong gagawin mo dun sa fifteen K? Anong, anong makikita ko sa video kapag binigyan kita ng fifteen K?
Oo. Siyempre ano, eh, may sayaw na 'yon.
May sayaw. Oh, tapos,
Tapos may paungol na konti.
may paungol. Oo, okay. Sige, lilista natin yan. Sige, ano pa, Jason? Sabi ng bading. May paungol, may pasayaw. Ano pa? Oh.
Tapos may may paasim yung tumatagak na yung pawis ko kaka
Okay, may papawis. O, ano pa? O, tatlo. Gusto ko masulit, Jason, yung fifteen K.
Ano?
Oh.
Siyempre nandun na rin yung ano, yung kakaibang ginagawa ng lalaki.
Kakaiba. Ano yun, Jason? <laughs> Sabi ng bading. Oh. Sa social media account mo, ano yung mga hindi mo makakalimutang offer ng bading?
Wala naman kasi 'pag may nag-chat sa'kin hindi ko na pinapansin, eh.
Ah, hindi mo na pinapansin.
Oo.
Okay, suplado po siya sa <laughs> social media. Halimbawa, yung mga personal na encounter. Halimbawa, nag-, ano ka lang, sa mall ka, o kaya naman, bigla ka lang na malengke, tapos bigla na lang may lumapit na bading o nagparamdam sa'yo, ano hindi mo makakalimutan?
Mga gano'n. Wala, makakilala ka 'pag may lumapit sa'kin parang kilala ko na naman.
Wala yung stranger.
Wala.
Ah, talaga. In fairness naman sa'yo.
Kasi kasi 'pag nasa mall ako dire-diretso lang ako, eh.
No, hindi ka nakikipagtitigan. Minsan may napapa-second look sa'yo gano'n or tumitingin sa'yo yung bading.
Wala, naka-straight lang ako kahit na may titig sa'kin.
Ay, talaga. Parang kabayo, may tapalodo, gano'n.
<laughs>
<laughs> Oh, sagutin mo na itong mga tanong, ha? May bading na ba na nabulunan ng dahil sa'yo? Meron o wala? Ano yung pinaka-wild na selfie video na na-record mo?
Wild na selfie video. Mga gano'n.
Ay, doon talaga?
<laughs>
Pinakita mo yon?
Oo.
Pinakita mo. O tapos, matrona o bading?
Matrona.
Ay, grabe naman. Magbading ka na lang. Na-try mo na ba magmatrona?
Ah, gusto ko. Hindi.
Ah, gusto, anong edad pag matrona?
Kahit forty-two lang.
Ay, grabe. Mat-, bata pa yung forty-two.
sixty-five?
Medyo bata pa rin yan. Huwag mo naman gawing matrona yung sixty-five. Alam mo kung ano matrona sa amin?
Ano ba y- ano ba yan?
ninety-five.
ninety-five. <laughs> Di na yata kaya yun.
<laughs> Ah, pero sixty-five kaya mo.
Oo naman.
Ah, talaga? Bakit? Ba't gusto mo i-try ang matrona? Sabi mo, hindi mo pa natatry.
Oo. Parang feeling ko tapos na sila sa ano eh. Parang di na sila magloloko kasi tapos na sila sa mga past nila eh, di ba?
Ah.
Kumbaga yung pagmamahal nila, totoo na talaga, di ba? Kasi pa-end na.
Ah. Ay, grabe yung pa-end na.
<laughs>
Pa- <laughs> parang gusto, parang goodbye na sila. Eh, eh, una mo nga sinabi, forty-two. Bata-bata pa ng forty-two. Gusto mo na tapusin yung buhay nila. Oh.
Hindi.
Ah, okay. Magbating ka na lang. Kasi na-try mo na.
Hindi, hindi naman.
<laughs> Ano ba? Monay, pandesal o hotdog?
Hotdog.
Ayan. O, dahil dyan, ipapakita na po niya ang kanyang dinakdakan. O, hindi. Sige, sanay ka naman maghubad, nagbibikini contest ka nga noon.
Mm. Kaya lang buntis ako eh.
Ha?
Laki ng tiyan ko kakain ako.
Hindi, okay lang. Kapag nagbibikini contest ka, may nilalagay ka sa loob.
Minsan pag ano,
Ano nilalagay mo?
medyas ko, mabaho yung medyas ko, ayoko.
Medyas nilalagay mo sa brief? Sa bikini?
Ah, okay na ba? Gina, binabalot ko.
Panadal, i-invite mo na sila sa iyong mga social media accounts.
Ah. So, what's up? Add nyo ako, Jason Maaghop. Tapos mag magbebenta kami ng mga damit, jacket, tsaka mga short. Tapos support nyo rin yung dinakdakan ko. Eh, kung taga Montalban kayo. Every Sabado yung deliver.
Mm, dahil dyan. Hindi mo naisip mag-artista? Ganyan?
Di ko kaya eh.
Ah, di mo bet. Ah, bakit?
Mm. Parang bonak-bonak ako sa mga ano eh, script eh.
Ano ka?
Bonak-bonak. Di ako mabilis makatanda ng mga oo, ganun.
Ah, na magmemorya. Ah, sige. O, dahil dyan, maraming salamat naman sa iyo at maraming salamat po sa inyo lahat. Huwag kakalimutan mag-subscribe sa W T F U sa YouTube, Facebook, Patreon, at syempre sa channel fu dot com. This is Mister Fu, Man Ganon! May dalawang paraan para mapanood ang uncut version ng interview na ito. Una, pwede kang maging YouTube channel member. O di kaya, pumunta lang sa w w w dot channel fu dot com. Ano pang hinihintay? Sali na rito kung saan nagsisiksikan ang mga wild at guafu. W T F U.